Hindi ako maaaring mamatay. Hindi ko pa natutunton ang aking mga kapatid. Hindi ko maaaring iwan ang aking anak at ang Encantadia. Kaya't bawiin mo ang iyong babala.
Wala akong kapangyarihan upang baguhin ito. Ngunit ikaw, Pirena, kilala mo ang iyong sarili. Isa kang apoy na nagniningas rin, kaya't ang iyong kamatayan ang siya ring pagsisimula ng ningas ng katubusan ng Encantadia. At siya ring apoy na hahadlang sa paparating panghigit na kadiliman.
Shana! Hindi ako maaaring mamatay. Hindi ako papayag!
Uribe, mga lamang lupa, huwag niyo nang paglaanan ng oras buuin yan, sapagkat muli namin gigibain. <laughs>
Sa lagay na to, hindi na tayo mahihirapang bawiin ang Adamya.
Brakar! Humanda kayo! Ipagbibigay alam ko sa hukbo sa dalampasigan ng maaari ninyong pagsalakay.
Shedra!
Samara! Hindi tayo papatol sa isang totoy.
Hindi totoo ang aking ngalan, kundi Hoven!
Batid na nilang narito tayo. Ano na ang sunod nating gagawin?
Walang magbabago. Magtutungo pa rin tayo sa dalampasigan. Ngunit tayo ay mas magiging handa.
Bakit lubhang pinaghahandaan mo ang nalalapit na pagharap ninyo ng tagapagligtas, mahal na Kera? Hindi ba't hawak mo na ang Esperanto maging ang kabilan?
Sapagkat hindi ako hunghang Veshdita.
Tapos na ang delubyo. Kaya malakas ang aking kutob na bumalik na ang kapangyarihan ng mga brilyante at hawak na ito ng mga Sang'gre. Maaaring hawak ng tagapagligtas ang isa o lahat ng mga brilyante. Kaya kailangan nating maging handa.
Kera Mitena, masamang balita, napasok na ng mga kaaway ang Adamya at nakahandang lusubin ang ating hukbo.
Magtutungo tayo ng Adamya. Tayo ay makikipaglaban at wala tayong ititira sa kanila. Lahat ay papaslangin! Inaasahan kong huhusayan ninyo sa laban na to. At kung sino man ang makakapatay sa kahit sino sa mga Sang'gre, ay gagantimpalaan ko ng malaki.